Irido ang sarong singkwenta y otso anyos na motorista, makalihis na makasalpok sa kasabatan kaining traysikel sa Barangay Lictin, San Andres, Catanduanes. Alas kwatro kwarenta y singko kasuodmang hapon, Disyembre disisnuwebe. Pigbisto ang motorista na si Romel Banzuela, kagawad sa Barangay Palawig, parehong banwaan. Pigbisto man ang driver kan tricycle na si Wilson Gonzales, sesenta y uno anyos, residente kan Barangay Esperanza, kan parehong banwaan. Basado sa investigasyon, hali sa Virac, pasiring sa San Andres si Gonzales kan masalpok ini kan motorsiklo ni Banzuela na pauli na kuta sa saindang residensya hali sa sarong pagtiripon.
Yung driver, hindi naman talaga siya tricycle driver. Yung, yung pampasada na namamasada. Bali yung anak niya yung nagpapasada. Parang may kinuha lang po siyang importanteng gamit sa Virac. Kaya nag-drive po siya ng tricycle. Pero ito yung, yung suspect po, at may nag-imbita po sa kanya na isang tao din dito sa, na kaibigan niya ma'am dito sa sentro ng San Andres. Nung pauwi na siya, siguro na, na sobrahan yung inom sa kaya, yun, kaya nangyari yung ano, accident.
Napag-araman man na pigbalo pang likayan ni Gonzales si Banzuela. Alagad, nauli man giraray, nauli man giraray sa diskuido sa kaskas kan pangyayari. Dai naman nagsunad pa nin kaso si Gonzales kontra kay Banzuela, makalihis ang naging pag-ururon.
Ano po, yung biktima, yung driver ng tricycle, wala naman pong sugat, pero yung may damage po yung uh, tricycle niya po. Pareho po sila walang ano sir, ma'am, driver's license po. Yung tricycle kompleto po, may plate number, updated naman po yung O R C R nila.
Pigbubulong pa sa ospital ang motorista. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.